Kaibigan, gusto mong makilala si Jesus ng lubusan? Kilalanin nga natin siya kung sino ba talaga siya, lalong-lalo na sa ating buhay. Pag-usapan natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin, at ngayong araw na ito, tayo ay magnilay sa Aklat ni Juan, chapter 14, verses 7 to 14. Sa ating gospel ngayong araw na ito ay may tatlong mahalagang punto. Una, pag kinilala natin si Jesus, ay makikilala din natin ang Diyos ng lubusan. Kung ako'y kilala ninyo, kilala niyo na rin ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala niyo na siya at inyo nang nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita niyo po sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Kay tagal ninyo na akong kasama. Hanggang ngayon, hindi niyo pa ako kilala, Felipe? Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama?" Sinabi ni Jesus kay Felipe na kung nais niyang makilala o makita ang Diyos, ay sapat na na makita at makilala niya si Jesus. Pangalawang bagay na mahalaga mula sa ating ebanghelyo, ang sinabi ni Jesus na siya at ang Diyos ay iisa. Hindi ka ba naniniwalang ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Hindi sa akin galing ang sinasabi ko sa inyo. Ngunit ang Ama na nananatili sa akin ang siyang gumaganap ng kanyang gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw niyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. Ang sinasabi ni Jesus ay lahat ng kanyang kapangyarihan ay mula rin sa Diyos. Pangatlong bagay na pinupunto ng ating ebanghelyo ngayong araw na ito, lahat ng ating hihilingin sa ngalan, sa pangalan ni Jesus, ay ibibigay sa atin ng Diyos. At anumang hilingin ninyo sa pangalan ko, ay gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa pangalan ko, ito ay aking gagawin. Tunay na ibibigay sa atin ni Jesus ang sagot sa ating mga dasal, pagkat ito ay magbibigay ng luwalhati sa banal na pangalan ng Diyos. Kaibigan, si Jesus at ang Diyos ay iisa lang. Ganyan dapat ang pagkakakilala natin kay Jesus, pagkat lahat ng ginagawa ni Jesus ay dahil o para sa banal na pangalan ng ating Diyos. Bakit ba ito gusto ng Diyos? Pagkat gusto ng Diyos ng relasyon sa iyo, sa ating lahat. At hindi lang ito ordinaryong relasyon tulad ng relasyon natin sa ating pamilya, mga kaibigan. Ang gusto niyang relasyon ay patuloy na lumalakas at patuloy na napapalapit tayo sa Kanya. Ang ibig sabihin nito, Ang dapat nating pag-isipan sa bawat araw, yung bang ginagawa natin sa pang-araw-araw ay napapalapit ba tayo sa Diyos o napapalayo? Yan ang tanong na dapat nating pinag-iisipan, pinagninilayan sa bawat araw. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman, paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!